Si ano, para si Lito Lapid po.
<laughs>
Ayos na, may tatlo na oh.
Tanggal ka, te. <laughs>
Bawas turok.
Ito pa, ito pa. Jonel, ano, malapad-lapad ano.
Tapos ikaw, bangit ang ulo mo, hindi ka
Ito tunay,
Tunay,
nakakabot
Jonel.
ito, try mo na, try mo na.
Bawas turok ano eh.
Bingkong na naman ito.
Ayun na, tunay, Jonel, sa harapan mo.
Saan? Ano natin bala?
Sa babaw. Ayan na.
Ayun na, eh, malapit.
Ay, dalawa, dalawa.
Ay, malaki. Malaki isa.
Malaki.
Yun.
Dali.
Oh, malaki yung isa. Oh.
Dali ba yung malaki?
Dali na.
Wala, gusto kasi nito. Gusto, gaplanggana eh. Gusto ni Christian, gaplanggana, pre.
Ayan, magagaling nito, mga kasama ko ito, mga pandayo to eh.
Oh, yun pa, oh. Ah, ito na, yun.
Ang dayo.
Pandayan Rogaray.
Putang ina, mga tatlong ganyan, hindi ka mabibitin. Sa isa, nabibitin ka eh.
Oo, oh, bitin sa isa.
Ako kagabi, papak eh.
<laughs>
<laughs> Ang ina ko, wala kasi.
Tabay, oh. <laughs>
Nailabas ko yung akin. Panaguan.
Oo, hindi ka na naubos ng panaguan eh.
Wala na nga, kaya kailangan ko ng ano. Oh, yes! 295 ba?
Oh, mantabo, ano eh.
Lapad na po.
295, Jonel.
Oh, mataba mo.
Matabo, boy. Busog na busog, oh.
Ano mo, maliit yan ha.
Oh, talagang maliit. Pamaliit ka lang, malaki nga. Hindi ba tinamaan eh? Yan.
Bingkong ang bala.
Pag tumatama sa isa, hindi nabibingkong.
Ay no. Alam mo naman ang huli mo.
Relax na relax si parang Joey, oh.
Mapangit ang huli ni John.
<laughs> Pare. Gago.
<laughs> Lakas maasa. <laughs> Oh, ha? Oh, apat na to, oh. Oh.
Ayan, nakatigil. Hindi naman.
Yun. Dali, yun. Ah, ayun, dali na.
Dali na. Dali na kay Jans. Akala ko hindi pa umarak.
Dinadali ni parang Joey.
Titirahin ko pa eh.
Hindi natamaan.
Logbo.
Ba, dalawa.
Sa pula ni pala pala yun.
<laughs> Nadali na pala ni Joey.
Ilan tama ito?
<laughs>
<laughs> Sabol na yata ito eh. Pasabol naman diba?
Sa pula.
Oo, oh, siya unang pumutok eh.
Pag pala ng tahog, siya nakadali.
Ay, no. <laughs> Pinagtulungan na eh.
Sa pool na pala.
Tama na pala eh.
Taba din.
Wala, isa lang tama.
Isa lang. Iyo ba nakatuhod?
Oo.
Ano yun mo?
Kasarap.
Oo nga eh.
Lapad na yun.
Iba pa may lambat na ba?
Oy, oy, oy. Kung may lambat, dito dumadaan na.
Ay no. Ayun, sa ulo.
Sa walang lambat. Sa walang lambat.
Wala na kayo sa akin. Nung pamahinarangan niyo. Eh.
Kaya nga.
Wala. Buti, nagpunta ako ng tangga-tangga ko.
Nakuha.
Nakakita ako ng ano, piraso doon, kinuha ko.
Lambat.
Ewan ko kung kanino yun eh.
Kinuha ko na.
Sabi nga sa ito eh. Meron dito eh.
Ay, malapad din oh. Ba't taba rin?
Dapat Oo, nagtaba rin.
Tataba ng tilapia ko eh. Tiyan, pandagdag.
Ayaw tirahin Christian eh.
Ano, nagpapahinga baril ko eh.
Para ka LTO dyan ah.
<laughs>
Nagpapahinga baril ko eh.
Para ka LTO ang buhaya puta.
Makabapal lang ng bala.
Tirahin mo na ayan, Justin.
Ayaw nga mo ng bala ko eh.
Ano?
Ayaw dumiretso.
Ayan ba, nandun pa rin oh.
Dito tama yung pagkabalik ko eh.
Balik ko na.
Sige.
Tiyan, tirahin mo dyan.
Hindi,
Ikaw na.
Oh, nanghihinayang sa bala.
nakapwesto na to ah.
Ang dami niyang bala eh.
Kung ako yan, kung ako yan. Tirang-tira yan. Ah, bingko nga bang bala ko?
Ano boy?
Ha?
Ayun, ayun pa rin. Nandun pa rin.
Yan pa ba yun?
Oo, yan yun. Ayun oh. Ayaw kumilos oh.
Ay.
Ayun pa rin.
Parang maliit yan ah.
Hindi, yan yun din yun.
Lumutang-lutang pa yata.
Yan, dali na.
Pokpo.
Ayun, sumama na oh. Maganda talaga nung naharangan nun eh.
Oo.
<laughs> Wala nang daan dun eh. <laughs>
Hmm. Umiiwas sila.
Ayun, maganda na tama.
Oh, maganda-ganda.
Wala huli nito, parehas sa laki, pero mahili dito. Ako yung masaya na ako nung nakikita ko yung...
Naks. Iwas, iwas kate.
Utot!
Ah, madami oh. Bo, good size na yun, ano bo?
Sino ba? Ay, na pula.
Tatlo nga yung pula buntot.
Dali, ano kong tira eh. Dory yata ito eh.
Tunay yan.
Putang ina mo eh. Kulang nga. Wala. Ayun. Lagay din siyang bala oh.
Nanakbo.
Hindi tinamaan.
Lagay din siyang bala oh.
Hindi umalis oh.
Tignan mo ah, pinapakiyuhan ka pa.
<laughs>
<laughs> Nagtatawa ba?
Ay na, hindi umalis.
Tangina.
Tinabihan pa yung bala mo.
Oo. Ina, ina, ina. Tinan mo ah. Hinahali ka pa yung bala mo.
Hinahabol nun eh.
Ay, tinabihan pa yung bala niya.
Oo na. Ayun na, ayun na. Tinan mo ah. Maganda pa. Palatag na panatag ah. Parang ano. Five fingers na lang oh.
Hinahabol pa yung bala.
Ayan ba, ayan
Ano daw po, ayun oh.
Ayun na,
Oo, yung pula yan.
nakapulang yan.
nakatabi sa bala mo. Ayun na, dalawa ano.
Tira, ayun oh.
Ah?
Oh. Oh, yay!
Patay ka. <laughs>
<laughs>
<laughs> Gago.
Tarantado ka, kala mo ah.
Ay, malaki yan, malaki yan, sen ah. Isa, ayan ah. Gitna.
Ah, malaki eh.
Malaki-laki yan.
Yun.
Na, hindi tinamaan.
Ayan, ayan, lawak. Dito naman.
Hindi.
Ayun, nakatigil.
Ayun, ayun ang
Malaki, malaki, eh.
Ayun, lang may puti.
malapad.
Diyan, tira dyan.
Ayun na.
Ayun.
Ayun ang malapad. Yung isang yun.
Mabubulam yung, mabubutam dito.
Malaliman eh.
Kulang pa sa adjust. Pokpok.
Malalim. Oh, wala tama sa tainga.
Niluga yan.
<laughs> Ano yan, tilapia, nagkaroon ng tayo ah.
Pag mali talaga, sa pulang putang ina.
<laughs>
Pokpok.
Ang dami na. Marami na siya. Oh. Kalapad oh. Oh.
Dami na.
Oo na eh.
Gloria yun ah.
Tunay, tanga.
Ayun pa isa.
Yun na rin yun.
Hindi, may isa pa.
Ay, tinamaan na.
Ay, may isa pa.
Double shot, tinamaan ko na nga eh.
Tinamaan na nga.
Hindi, may isa pa eh.
<laughs> Ay na isa, ay na.
Galing ni Jonas, yung pulo mo.
Ah, dalawa nga ang bala.
Hindi ko tinamaan.
Oo yun, si Johnny nakadali.
Oo.
Bonggaling talaga.
Gloria na naman.
Gago, tunay.
Tunay.
Oh, pumutok ang parang Joey ko oh.
Bingkong, ang puta lagi.
Pumutok ang parang Joey ko, mukhang ano ah.
Oo nga.
Oh, baka lapad-lapad na, Jonel.
Oh, yay!
Eh.
Akala ko Gloria.
Yay!
Nakakasar.
Manggaling talaga!
Balon Jonel ba? Mga nakahanda.
Oo, puro bingkong.
<laughs> Nagdala na ba ng martilyo? <laughs>
Meron na.
Nagkasalamat sa iyo.
Wala pong malaki talaga.
Baka panghapon yun, Chan.
Eh wala, eh, sorry. Wala ako no, may pasok na ako mamaya eh.
Oo, nagtatrabaho sa ano, BGC ah.
Siyempre, call center agent. Ano pong order?
Oh, putang mang-ina mo ba, oh.
Ngayon inaminan to.
Quality, boy.
Oo. Wala niya nga kay adjust eh. Yun.
Oh, muntik po, oh.
Taas pa pa rin.
Nasa balugbog, oh.
Mataas pa rin. Mana niya na adjust eh.
Oh. Ah, ah.
Dahil sigang natin yan.
Oh, kainaman na to, boy.